Ito, 32. Sa taas. Yun mga boss, pupunta tayo dito sa Raon, sa Taytay mga boss. Bibili, titingin tayo ng TV, meron tayong pagbibigyan ng TV, dyan tayo pupunta. Oh.
Kasama ka daw eh.
Ayun mga boss, ito yung Raon dito sa Taytay oh. Kaya pagka kung sino may gustong bumili ng mga appliances dyan mga boss, punta na kayo dito sa Raon sa Taytay mga idol. Eh.
Ate kuya, anong hanap nila case, tempered, charger, pagawa po ba, palit ng cellphone, repair, LCD battery, charger. Yes ate kuya, anong hanap nila case, tempered, charger, pagawa po ba, cellphone, repair.
Saan? Ah, dito. Dito pala ang daan sa taas. Ito, 32. Paano lang? 5,000 ano?
Kasama ng TV Plus.
Smart dapat.
Pinakamagandang TV namin.
Kasamang ano na.
Kumpleto kami. Megra, ano, Ace, O.
Yan lang po, sir.
Oo.
Ano, sir?
Ito na lang. May kasamang bracket na raw eh.
May kasama bracket.
Oo. Ayan, pagka nagpunta kayo rito sa town sa Raon sa Taytay mga boss, hanapin nyo lang to. 5,000 lang.
Boss J Tamaya. Subscribe.